Mundo sa oras na ito. Uulitin ko po sa iyo. Baka po namali tayo ng dinig. Basahin ko po ulit sa inyo. Number 28. Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa. Ginawang dinuguan." Number 29. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Numero 30, number 30. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, "Tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin dahil sa sinabi nito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si Presidente Duterte." Tata, siguradong sigurado po ba kayo ang boses ni dating President Duterte, yun ang narinig mo habang kayo'y naglalakad?
Opo, Your Honor.
Mr. Chairman, wala na po akong itatanong kung hindi in this light of this very serious and sensitive development, may I move in the interest of fairness, may I move to invite the former president to hear his side on this matter. I rest my case, Mr. Chairman.
Thank you, Senior Deputy Speaker Gonzales. There is a motion to invite the former president to shed light on the issue raised before this committee in the spirit of fairness. Is there any second? Duly seconded, and hearing no objection, the motion is carried.